Hello everyone, ako ay mag-prepare ng soup. Madali lang itong gawin, isang papaya, medium size. Tapos magdagdag ako dito ng peanut, binabad ko sa mainit na tubig. Red dates, sweet, um, sweet dates at saka ginger, yan. Yung paa ng manok, pinakuluan ko. Tapos after ko pakuluan, mga minutes lang yan, hugasan ko na. And then, pagkatapos kong hugasan yung paa ng manok, pagsamasamahin ko na lahat ng mga ingredients. Yan, hugasan yung, yung paa ng manok ng malinis, nang may matanggal yung mga uh, excess fats. Ayan. So, tapos, ano, pagkatapos yan mahugasan, so yan, pagsamasamahin na lahat, yung papaya, yung paa ng manok, yung peanut, sweet dates, um, red dates, luya. Ayan, yung papaya po, hiwa-hiwain natin ng um, bite size. Yung mani, yung peanut, hugasan nyo after nyo pag, after mababad sa mainit na tubig. Ngayon, pag after pag mapaghalo lahat, lagyan na ng tubig tapos pakuluan ng one hour. Thank you for watching. God bless po sa inyong lahat. Nawa may na-share na naman po ako ang isang kaalaman sa inyo.